Yun mga boss amo, what's up? Uh, dito kami sa Haunted Farm. Kasama namin si Kuya Punggoy, yan.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Yan, tsaka si Jeff. Yan.
Ay haharapin ang
Boss Boy Patatas.
Hello po. Don't forget
anino ng nakaraan, di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang dakot. Boss Benok T V, ang liwanag mo'y papasok.
Don't forget to subscribe, Boy Patatas. Yan, subscribe nyo. Share nyo rin yung video niya.
Yun, salamat
Yan.
Paabutin nyo ng one thousand.
Boss Punggoy.
one thousand lang ha.
Kasama
Ang taas lang ha.
Yun na yun, hanggang doon na lang yun.
Huwag na sa sobra. Ito kuya, podcast kami kanina, may umuungol.
Kasama namin si Boss Benok.
So nag-podcast sila dito kanina.
Grabe yung podcast ng mga sekes, nakakatakot.
May umungol. Panoorin nyo sa video nila.
Ang lakas, lakas ng ano, at ang lalaki.
Oo. Ang duda nila dito sa Makahiya. Makahiya to, di ba? Oo, Makahiya to.
Kasama natin Boss
Ano, sampalok eh.
Sampalok ba?
Punggoy, si Boss Benok.
Grabe naman kasi yung puno na yan, oh.
Baka may kapre.
Baka nga eh. Yun kape siguro yun.
Kaya hindi natin alam, baka may kapre.
Ito po yung una kong binlog noon.
Hmm.
First time ko na manood dito.
So, andito tayo. Kasama natin sila Benok. Boss Benok. Tsaka si... Wala pa natin yung mukha.
Yun, Boy Patatas to.
Yan, Boy Patatas. Subscribe niyo yan.
Dito tayo sa unang bahay.
So, dumayo kami dito sa Cavite. Hindi ko alam kung saan sa Cavite.
Loko dito.
Mm-hmm. Medyo wala akong flashlight kaya cameraman muna ako.
Pero hindi mga paramdam na nakakilabo.
Ayan. Ganyan ang pasok. Kung pang ghost hunter ang pasok. Yeah. Ganyan.
Aray.
Kita mo?
Putang.
Dahan-dahan ka kasi.
<laughs> Sakit.
Ulit, ulit. Ayan yung... Ano?
Parang undercover agent eh.
Parang pulis yun ah.
<laughs>
Parang red
So yung mga boss amo, na-vlog ko na rin dati ito eh.
Ikwento ko ito mga sekres, may uh,
Daming langgam na itim. Kati.
O ano, nangati ka na?
minurder daw dito sa buong angkan.
Hmm.
Masamang pangitain yan. Oo.
Seryoso yun, boss?
Boss Benok ba?
Oo. Sabi mo, magpaparamdam na sa'yo yan. Ako nangangati na oh.
Ako magpaparamdam din sa'yo.
Ano, nangangatin niya.
Kamay. Baka alam mo.
Bakit lang mo?
Nakalakad yarn.
Baka kailangan ng kakamot.
Ay,
Ha?
Kasi nakita dito sa pinaka
sana all.
May mga kamot yan.
pinaka-kwarto.
Yeah. Ba't mainit sa ganito, Jeff?
Yan yung lababo sa C R. Ano yung Boss Benok?
Ba't mainit sa ganito?
Yung sinisip-sip ng init yung mga semento.
Ah, yung init ang sumisipsip sa semento.
Hmm.
Hindi ba?
Baliktad yung sementong.
<laughs>
Pasensya na po kayo na nervous na ako sa takot. Hindi ko makalimutan mga kasekis yung aming podcast si Boss Benok.
Nagtaka din ako eh. So yung init, sinisipsip ng semento.
So ito pala yung nagparamdam kanina.
Ah.
Tama naman.
So kung hindi niyo po na ipapatuloy, si Boy Patata, certified ano po yan, engineer.
Mga shekels ko, Spider-Man. Jin po, engineer.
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 Kung papagawa kayo ng bahay, yan, message niyo lang siya sa channel niya.
Ay, oo, takot.
Oo. Siya na pong bahalang tumakbo sa inyo, tumakbo.
Tumakbo.
Ako na bahalang ano, estapahin kayo.
Lista pa, no?
Yes, grabe.
Oo.
Yan, murder house to, mga boss.
Si Boss Punggoy kasama namin ngayon. Nag-explore dito.
So,
Um,
Isa to sa mga...
pinapo ako.
kung hinako ka, boss, ah.
Pinapo kayo, patakbo ako. Uh, malupit-lupit patakbo. Ito dito, oh, may nagbabato daw.
Oh, wow, wow, wow.
Baka ito yung promotor nila.
May naglalakad dito.
Oh, may naglalakad.
Ito na, the walking. Hanapin natin yung nag-walking.
May naglalakad nga.
Oh, dito lang kami, lapitan mo.
Ay, ako lang.
Oo, yung pang-investigador ang lapit. Kunwari, pulis ka.
Yan, hindi, hindi namin kayo tatantanan.
Oh, di ba?
Iba naman yun eh, pang-gamer yun eh.
Ay. <laughs> Dito kayo, tara.
Bala ka. <laughs> May ibang ulit ka agad.
Hanip, nakatakot. Yung isang bahay mga siyempre.
Creepy.
Grabe.
Ganun pa rin, Jeff.
Oo, labas na yung pinaka ano.
Oh.
Pamilya.
Ano to, Jeff? Garapata?
So na?
Ah, sa lagubang na maliliit.
Hindi.
<laughs>
Bumubulang po, bumubulang.
Dami oh, sa lagubang na maliliit oh.
Hmm.
Sa lago ba?
Ito, tinan mo, para siyang ganyan oh. Sa, sa lagubang nga.
Katangya yata yun.
Mga ay mabaho.
Oo. Pasok ka.
Di ba tungaw yan?
Hmm?
Sino itong ang...
Sino tungaw?
Yung insekto mong tungaw.
Pag sa Laguna, ibig sabihin yung tanga eh.
<laughs>
Puso.
<laughs> Di ba kaya, Unggoy? Pag sinabing tungaw, parang tatanga-tanga.
Oo. Oo nga. Ang dami nga.
Taga Laguna rin kasi kami kuya eh. Santa Cruz.
Hindi ko alam mga kasyegers.
Santa Cruz.
Comment na ano kung ano itong insekto to.
Hmm.
Garapata ba to?
Katangya nga yan yata yan. Oo. Yung mabaho.
Ano?
So doon sila namamahay. Ito.
Ito rin yung sa isang rin pala.
Katangya yata. Ito itlog oh.
Ay, ito.
Ito ang dami oh.
Wow, sarap.
Kaya pa tayo nangangati.
Ay, ano pre?
Kaya pala makati.
Bawang sibuyas lang katapat niyan.
Oo.
Ay, oo, adobo. Sarap yan.
Adobo.
Ang sarap.
Sige.
Sige.
Wala na kami sa
Yan na ano. Hmm. Sana kita mga kasyegers sila Boss Punggoy.
Yan mga boss, mga pag may mga nakita kayo, naramdaman, comment down below na kayo.
Um,
Yan, pupuntahan namin yung pangalawang bahay naman.
oh, may bumulong.
Saan?
Uy.
Dito.
Sabi?
Oo, nakabit itong ano, cellphone.
Meron yung may nagsasalita.
Meron?
May nagsasalita, may naglalakad.
Oh, bigat.
Ito,
Ito na naman po kami sa mga bumubulong.
So, meron nagsalita, meron naglakad,
Grabe, nila.
may bumulong, may piso yata ako nakita. Pag piso, huwag na naman.
Oh, sarap.
Pagbuno talaga, nakatakot na ngayon.
Kaya tingnan niyo itong puno.
Oo, pag nakakatakot.
Grabe. Last time may nakita ko dito eh.
Jeff, una ka nga, Jeff.
Ano nakita mo?
Ano siya, boss, yung picture nung ano, yung pinasa mo sa akin, Boss Benok. Di ba pag tinamaan ng flashlight, dapat maliwanag. Yun, may shadow siyang
Hmm.
Hmm, yun yung talaga natatamaan ng camera tsaka ng flashlight.
hindi na ano, mm, hindi na rehistro.
Hindi siya shadow ng ano, ng tawag dito, ng dahon, ganun, hindi.
Oh, so,
Katakot, boss. Ano ito, grabe.
Kuna ka, Jeff.
Sige.
Ano, ano?
Alam ko nandito yun eh. Hanapin ko dito.
ay, ah, sa cellphone. Huwag na hanapin. Mamaya mo na pakita. Post mo natin sa YouTube, no? Ayan yan, yung pare kong toko. Sabi sa inyo ito yung pupunta ako sa mga punong lugar.
Uh-huh.
Lagi nandyan yung pare kong toko. Nagbabantay.
Ito, atis to.
Papa!
Ito, bunga yung atis, oh.
Atis pala itong punong to.
Ito, akasya.
Grabe, napakatahimik dito.
Atis, nakilala niyo kagad yan. Wala pang bunga.
Hmm. Ayun ang bunga.
Ah, ayun, may bunga.
Hmm.
Atis ba ganyan?
Hmm.
Di ba guyabano yan?
Atis sa...
Tignan mo nga, Jeff. Parang guyabano nga. Hindi, atis yan. Atis yan.
Eh, eh, may tinik eh. Atis ba?
Ah, guyabano nga.
Guyabano yan.
Oo.
Comment nyo na lang mga kasekels kung anong puno to.
Ito ba dahon ng guyabano?
Oo. Kaya na lang. Sabihin ko sana langka, kaso wala kami sa Davao eh. Ah, langka, ano?
<laughs>
Durian. Kaso wala kami sa Davao.
Kaya nga eh. Takot. Sumuko yung mga kasekels.
Anong tawag mo? Pateger?
Kashekels.
Pashekel.
O, Jeff, pasok.
Papasok.
Sige, pasok. Pasukin natin yan.
Oh, si Jeff po ang mauna ulit. Ako siya pala naman.
Ako sa huli.
Magandang gabi. Bayan.
Kung yun pa napansin, may butas dito. Ano kaya meron sa butas na to? Huwag natin alamin. Teka lang yung sintas ko para...
Bumalik na naman tayo dito sa alimog ng lugar na to. Alimog.
Yan mga boss mo. Ito yung mga kwarto.
Grabe.
Comment na lang kayo mga boss ha, kung may maririnig kayo.
So, may ganyan.
Mararamdaman.
Ito yan. Kaya na sumilip yan. Nakakasari sa kabila. Ito ako, sa malayo.
Maliit lang. So, may kwento ba itong bahay na to?
Ganon din ata yung boss eh.
Ah.
Tag-iisa ata talaga to na.
Sama-sama talaga sila.
Hmm.
Lahat to, boss. Inano to sila. Lahat to, ano, na murder, oh.
Inubos. Oh. So, yun pala ang kaso dito.
Talagang pinatay.
Inubos nilang lahat.
Talagang pinatay talaga sila rito.
Mukhang galit na galit yata ah.
Sabi nga daw po doon sa interview.
Ayun oh, may kumakanta oh.
May cellphone.
Narinig niyo kumakanta? Putang ina, kinikilabutan na naman ako. Shit.
iPhone pa yata.
Baka kailangan ko.
Jackpot yan, Boss Bunggoy, pag iPhone yan. Ay, hindi.
Para sa yung unang version mo.
Mm, Android. Grabe, kilabot dito. Solid na solid.
May usok oh.
Mga seconds, oh. Ito, hindi natin ito napuntahan itong lugar na to eh. Bukod pa to sa bahay na to. Doon sa dulong yun.
Silipin natin doon.
Mm-hmm. Grabe.
Itong bahay na to, dito kami nagmukbang kanina. Nandiyan pa yung mga pinagkainan namin. Pero nilinis naman na namin dito.
Ayoko na. Huli ko nang punta to dito.
Laki ng ulo ko rito, Jeff.
Nako. Ano?
Ito na, laki na ng ulo inabot.
Ano yun? Parang sumisigaw. Parang naririnig yung boses dito lagi niya.
Saan ba?
Hindi sa lugar na to, parang lagi merong parang, wow! Parang gumagano'n ng malayo. Oo. Parang sa likod.
Oh, dito ata, boss eh.
Oo. Siguro may secret sa atin dito sa likod.
Wala, wala naman kasi mga bahay dyan. Ang, kasi pagbuta mo rito, boss, pababa niya, ilog na yung babaan dyan eh.
Kaya nga,
Tapos dito naman, kung papasok sa subdivision, sobrang layo pa.
o kasi kung matagal na itong bahay na to, nagpatayo sila ng bahay sa malayong lugar.
Hmm.
Oo. Hindi ko lang alam.
Laki ng ulo ko dito, Jeff.
Malaki ulo mo.
Hmm.
Gaano kalaki? Patingin niya.
Eto na. <laughs>
<laughs>
Ibang ulo yan ah.
Mayabang na.
Ulo reveal na yan.
Ano, yung mayabang na naman ako. Ano ba yan? Sama ako ng tao.
Sarap ulo reveal.
Ulo reveal niya.
Ay, gusto gusto ko yan.
So sa mga may gusto ng malaki ulo, kagaya ni Boy Patatas,
Ah.
Yan.
<laughs>
Yan.
ayan po si <laughs> Boss Benok.
Ayan.
Oo.
Com.
Hanapin niyo lang po siya sa YouTube niya.
Yeah.
Yan.
Makikita niyo na yung malaking ulo niya.
Oh.
Wow! Bigat.
Request, oh, by request yun.
Ang bigat.
<laughs>
Oo. Kayo nang bahala mag kayo nang bahala mag-usap sa presyo.
Yan.
Para daw may pang-explore. <laughs>
Yes.
Yan. Ano, Jeff? Punta tayo doon, Jeff?
Oo, lakad tayo nun.
Ah,
Dito.
ang layo niyan.
Babaeng ba? Ay, parang
Bababain niyo pa yung ilog.
Hindi, wag natin babain natin.
diyan na sa pinakapuno lang.
Oo, dyan lang sa pinakapuno.
No choice naman ako pag pumunta sila sa ilog. Sasama din ako, alam kung bumalik ako mag-isa. Hindi ko rin kaya.
Ang ano, laki ng puno, pare. Natakot ako sa mga puno na eh.
Parang may umano sa balikat ko. Bigat.
Umawa.
Guys, pupunta kami dito sa may bandang puno lang.
Yung mga, mga kasikil. Tiis ganda lang tayo.
Pero dahan-dahan lang din syempre, mamaya may ahas. Si Farm to eh.
Grabe. Yan yung mga kasikil, so.
Laki niyan yun, oh.
Lawak-lawak yan, walang hanggang dilim.
Dito sa lugar na to, maraming nuno sa nuno. Ano yung mga elemento.
Elemento po, no?
Oo. Kaya yung nararamdaman ko dito, hindi yung multo.
Hmm.
Mga elemento.
Parang mas ano eh, parang mas yung mga naglalarong duwende, parang mga <laughs> ganun. Parang may kapre, yung mga...
Hmm. Grabe.
So ano, tara.
Dito mga kasikil, tara.
Iba pakiramdam ko rito eh.
Ayan, sabi sa inyo, yung tuko, nandun po kanina. Ngayon, nasa likod na naman namin. Mas mabilis pa yata sa amin pumwesto yung tuko.
Grabe.
Pero kanina nandun yun ah. Doon sa
Hmm.
kabilang dulo.
Hmm, gusto. Ulit yun.
Hindi ko talaga malimutan mga kasikil yung podcast namin.
Ay! Ito pala, may request sa'yo dito, Boss Benok, kung kaya mo daw akyatin ito.
Habang ito naman yun.
Anong puno yan kaya? Ang daming tinik, no?
Ah, bulak yata.
Ah, okay, bulak nga yan, oh.
Parang bulak kasi may nakita kong bunga ng bulak.
Ay, putang ano mo.
O ano nakita mo?
Yung mga kasikil po.
Sabi-sabi po. Hindi ka na, hindi ko masaya.
Kaya ba?
Bahala na kayo dyan.
May, parang namalikmata ako na kulay itim doon sa taas.
Ayoko ng gano'n reaction.
Parang, oo, oh, may nakita nga ako kulay itim.
Nayos mga kasikil.
<laughs> Huwag ka tatawa. <laughs> Gago.
Wala akong flashlight.
Ayoko na dito. Grabe yun.
So, ayun mga boss amo. Maraming salamat. Parang namalikmata ako. Takbo na sige Bunggoy. <laughs> So, thank you, thank you.
Grabe.
Uy!
Huwag madatrasan lahat ng lihim sa vlog na ito'y wakasan.